Ang mabangis na baboy ramo. Magandang araw po. Mayroon naman tayong panibagong kwento. Maraming salamat po sa tumatangkilik sa mga nakakatakot na kwento. Naway magustuhan nyo ang bawat kwento na ina-upload dito kay Santirmo YouTube channel at mag-subscribe na din para sa atin karadadagang video. Salamat po. Sa isang liblib na probinsya sa Timog Luzon, may isang kwento na kumakalat sa mga matatanda. Isang dambuhalang baboy ramo, kasing laki ng sasakyan, ang nagdudulot ng lagim sa bawat baryong nadaanan nito. Ang pinakakakilakilabot ay ang nagliliyab nitong pangil na parang apoy na nagbabanta ng kamatayan. Nagsimula ang lahat isang gabing madilim at walang buwan. Si Mang Efren, isang magsasaka, ay pauwi na mula sa bukid nang marinig niya ang malalakas na pagkaluskos sa kakahuyan. Siguro'y hayop lang, bulong niya sa sarili. Ngunit sa bawat hakbang niya, tila papalapit ng papalapit ang tunog. Bigla, mula sa dilim, lumitaw ang baboy ramo. Hindi ito basta-basta, kasing laki ito ng jeep, ang katawan ay balot ng putik at mga sugat, habang ang pangil nito ay nag-aalab ng pulang apoy. Napasigaw si Mang Efren at nagtatakbo pauwi, ngunit naramdaman niyang may humahabol sa kanya. Mabilis at mabigat ang bawat yapak ng halimaw. Kinabukasan, natagpuan ng mga kapitbahay ang katawan ni Mang Efren sa gitna ng bukirin, punit-punit ang kanyang damit, puno ng mga kalmot at kagat. Ngunit ang pinakakakaiba, ang paligid ng katawan niya ay may mga marka ng sunog, tila nagmula sa nagliliyab na pangil ng halimaw. Dahil sa pangyayari, nagtipon ang mga taga-baryo. Nagdesisyon silang magbantay sa gabi. Ngunit isang linggo pa lamang ang lumipas, sunod-sunod nang nawala ang mga alagang hayop, mga kalabaw, baka, at baboy. Lahat ng natagpuan ay punit-punit at may marka ng sunog. Isang gabi, lumapit ang isang matandang albularyo na si Lola Sean sa mga tao. Ang baboy ramong iyon ay hindi pangkaraniwang hayop. Noong unang panahon, isang mangingisda ang nakapatay ng isang malaking baboy ramo sa kagubatan. Ngunit bago ito mamatay, isinumpa ng espiritu ng gubat ang kanyang lahi. Kaya ngayon, nagbalik ito bilang isang halimaw. Ayon kay Lola Sean, ang tanging paraan upang mapatigil ang halimaw ay ang pagsunog sa mga buto ng lumang baboy ramo sa pusod ng gubat, kung saan unang napatay ang ninuno nito.
Ngunit ang pagpunta roon ay nangangahulugan ng matinding panganib. Nagboluntaryo si Mang Cardo at ilan pang matatapang na kalalakihan. Dala ang mga itak, sulo at dasal, pumasok sila sa kagubatan. Habang palalim ng palalim, naririnig na nila ang mabigat na paghinga ng baboy ramo. Mula sa kadiliman, lumitaw muli ang dambuhalang halimaw, naglalagablab ang mga pangil at ang mga matay pulang-pula. Sinugod sila ng halimaw. Isa-isang nagtakbuhan ang mga kasama ni Mang Cardo, ngunit nanatili siya. Para sa baryo natin, sigaw niya habang itinaas ang sulo. Inihagis niya ang nag-aapoy na sulo sa harapan ng halimaw, dahilan upang ito'y umatras. Agad niyang hinukay ang lumang buto ng baboy ramo at sinunog ito. Sa hindi maipaliwanag na dahilan, biglang naglaho ang halimaw. Ang apoy sa pangil nito ay namatay at ang katawan ay natunaw sa lupa. Simula noon, muling nagbalik ang katahimikan sa baryo. Ngunit tuwing gabi ng bagong buwan, may ilang nagsasabing naririnig pa rin nila ang mabigat na pagkaluskos sa kagubatan, parang nagbabantang bumalik ang halimaw. Ang kwento ng mabangis na baboy ramo ay nagpapahiwatig ng kahalagahan ng tapang, pagkakaisa, at paggalang sa kalikasan. Hindi lahat ng kwento ay kathang-isip lamang, at minsan, ang pinakakakatakot ay ang hindi natin nakikita sa dilim.